Guys, sa video natin ngayon ay gagawa tayo ng indicator lights. So itong indicator lights natin guys, pwede natin to pang testing sa mga outlet or di kaya circuit breaker para malaman natin kung may supply. Kasi ang indicator lights natin ay kapag masuplayan ito ng two twenty volts, iilaw to. So meron tayo ditong candle bulb at socket. Meron din tayo ditong uh, test rod para pang testing natin, junction box at takip.
Meron din tayo ditong kahoy na ginawa para dito natin ilagay yung socket kasi pag nakatayo yan, hindi kakasya yung ilaw. Diyan natin ipasok yung wire ng test rod.
Ngayon guys, ikabit na natin dito ang test rod. So nakadirect lang to dito sa socket natin. So kasi ito yung gamitin natin na pang testing kung may supply yung outlet or di kaya circuit breaker or mga linya na may supply na two twenty volts. So ngayon guys, kabit na natin. So unahin natin dito, pasok natin to. Yan.
Ngayon guys, ang dalawang terminal ng test rod, dyan natin ikabit sa dalawang terminal na yan ng socket. Kinabit na nga natin yung dalawang wire sa terminal ng socket guys. Makikita nyo yan, binaluktot natin yung wire para hindi yan madaling mahila, hindi maputol yung wire sa koneksyon. Pagkatapos niyan guys, ilagay na natin yan sa ginawa nating kahoy para ma-fix na yan. Pagkatapos niyan, nilagay na nga natin yan sa ginawa nating kahoy guys, kung saan dyan natin i-fix yung uh, socket. So sa paggawa ng kahoy guys, kayo na lang magtsansa yung sakto lang sa utility box at kasya sa uh, socket. So ngayon, lagyan natin yan ng screw magkabilaan para matibay. Pagkatapos, nilagay na rin natin yung kahoy at socket sa utility box at lagyan na rin natin yan ng bulb. Pagkatapos natin malagyan guys, yung paglock ng kahoy niyan para hindi umuga-uga. So yung cover yan may screw, so sinama na natin yan paglock sa screw. So pag malak na yung screw guys, matibay na yan.
Ngayon guys, testing na natin. On natin ang circuit breaker. Yan. Ngayon guys, may outlet din tayo dito. So testing natin outlet. Yan. Dalawa.